Nakasulay na ba mo og laag diri nga lugar? Magmotor-motor mi, magbangga mig barko, maglantaw sa Mantigue Islands, maglantaw og sunset nga nakamotor. Kung wala pa, lantawa kini na video kay ako tamong i-tour guide. Yes. So hello guys, karon kay maglaag na sad ta. Moadto ta sa port. The Port og Balingoan. Wow. Kasama ko si Ate, the main character. Karon kay nagline-line dayon mi. Tapos si Auntie kay nagbaligya siya pasalubong. Yay. Nag-check attendance dayon mi guys. Gilista ang noisy. Oh no, may warning. Deep excavation daw. Bomb joke is not false. Nagi-cover pud. Karon kay moadto na dayon mi sa waiting area kasi maghihintay kami. Wow, ang daming tao. Ano kaya ang nangyayari dito? Basin may artista. Tapos magkuha kami ng ticket para makalupad na kami. Tapos nagline na sad mi para i-check amo ang ticket. Wow. Two piece chicken, tapos duha ka large fries, dayon Coke float dayon tulo. Hubuon dayon namo among bag para ibutang sa excavator. Gipag C T scan dayon among bag kung pregnant ba dili. Tapos gihikap-hikap ko ni uncle. Ayaw call, bata pa ko call. <laughs> Tapos gikuha dayon akong bag kay walay bomba. Yes. I'm Peppa Pig. Tapos nami sa waiting area kay nagulat. Mga waiter siguro mi. Tapos naglakaw dayon mi kay magsakay na mi og Arca Noae. Tapos nagline na sad. Oh no, evacuate. Ang daming mga tao. So nag-stand up na sila kay mag-standing ovation. So nag-start na mi fall in line mga three times a day guni para makasakay na mig paspas, dili magsinikhanay. Yehey, makalabas na kami. Freedom. Tara, nakalabas na kami. Excited na kayo mi. Super is the best. Natatanaw ko na ang isla. So karon kay magsakay na dayon mi og super ferry nga dili super ferry. Magsaka na mi sa barko. Yehey, I'm super excited. This is my reaction video to you. Naka green light man ang salog. Ngano kaya na ba kung makakita ta og yellow og black kay dili gyud nato natumban. Basta yellow og blue kay tumban. Haha. Pero sa yellow ta magtunob. Dili man gyud pwede tumban ang itom kay Black Lives Matter man gyud. Tungod sa kataas sa linya nawala ang mga tao. Nanguli na sila. Nagaplas og lana. Hala, nandito na ang totoo na super ferry. Nagve-versus kaming dalawa. Naglarga na dayon mi. Nakakita dayon mig tao nga naligo sila una-una maruis kayo. Wow, mo ni ang view sa likod guys. Bye bye Philippines. Hello Camiguin. Wow, ang omoshiroi naman dito. Super nice talaga. Oh no, may nakikita kami na pirata. Papunta na sila karon diri. Yehey, nakaabot nami sa island. Diari siguro gapuyo si Moana Alawi ba. Tapos moadto dayon mi sa port sa Benoni. Makita dayon namo si Benten. Tapos pag-abot namo sa Benten, na isa ka barko, makigsangka, makigrazing. Tapos maglakaw na dayon mi kay mana among joyride. Panaog na dayon mi sa blue yellow. Naglakaw dayon mi sa green light nga salog. Nagpaspas dayon kog baklay kay excited na kayo ko. Magadto dayon mi sa Port of Benoni. Located ra ni siya sa Mahinog. Nag-fall in line dayon mi kay magpa-check up mi. Sige ra mig linya para walay sirok diring dapita. Yehey, nakaabot na dayon mi. Welcome to Camiguin Island. Pinakauna dayon namong gibuhat kay magrinta dayon mig motor kay wala may car sakyanan. Grabe jud nga negotiation ang nahitabo diri. Ang ilang abang daw sa motor diri kay seven hundred a day. Tapos giabangan namo ang motor kay four days a day. four days. Tapos nagsakay na dayon mig motor kay mag-ghost na kami sa aming bahay na nagrent. Grabe ka super nice gyud diring dapita. Tro makita nimo ah, ang dagat ba. Wow, omoshiroi.
Gitubilan na namo ang motor kay maruis kayo, wala man day tubil. Magdagan na lang guy. Nagpadayon na dayon mig larga. Maruis. Wow, the walkers. Pag human dayon, nagapit lang sa dayon mi diring dapita. Kay naay checkpoint sa corner. Nagadto dayon mi diri nga bakery. Kay magpalit mi og pan, syempre. Wow, nag-offer pod sila sekwari. Ingani lang dayon na pan among gipalit. Wala mi kabalon sa nga pan, basta pan tinapay. Tapos nibalik na dayon mi sa among bangko kay nag-waiter si ate. Tapos gitest drive dayon nako ang pan. Lami kaayo. ten out of ten. Kay munggoy ang flavor. Tapos kamulong na akong kaon na din may nakita. Only Bisaya can understand. Tapos niabot na din mi sa among girentahan nga house. Super nice kaayo. Diri ra tama na tong part one sa video. For more exciting videos, please subscribe to me.